Isang dental disease naman na posibleng kumitil sa ating buhay ah, kung hindi agad maagapan ang pag-uusapan po natin ngayong umaga.
Oh, okay.
Pero bago po yan, panoorin po muna natin ito.
Sa bawat ngiti, likas na ipinapamalas ng ating mga ngipin ang kanilang natatanging ganda at kahalagahan. Subalit sa likod nito, marami pa rin ang binabaliwala na lamang ang pangangalaga sa kani-kanilang ngipin na posibleng mauwi sa pagkasira o pagkakaroon ng sakit dulot nito. Isa na nga sa sakit na nauugnay sa hindi tamang pangangalaga ng ngipin ay ang tooth abscess. Ang tooth abscess ay kadalasang sanhi ng impeksyon. Ito ay nangyayari kapag mayroong bacterial infection sa loob ng ngipin at gums na nagdudulot ng pamamaga at pagkakaroon ng nana sa affected area. Kung kaya't alamin na natin kung paano nga ba maiiwasan ang pagkakaroon ng tooth abscess dito lang sa SAY ni Doc. At para bigyan po tayo ng malalim na impormasyon patungkol po dito, makakapanayam po natin Doctor Gio Batitis. Doc Gio, morning! Welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Hello po, good morning po, good morning. Good morning.
And good morning po. Well, Doc, ito po importante, ano? Uh, para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano po ba itong tooth, tooth abscess at saka gaano po kalawak yung epekto nito sa overall pangkalusugan ng tao?
Na pwedeng ikamatay, ano, ng isang tao, no?
Yeah, oh, actually, ang tooth abscess is isa na ito sa ah, karaniwang sakit ng mga Pilipino, no?
Mm-hmm.
Dahil ah, according nga sa D O H, ah, isa, isa ang dental caries, pangalawang periodontal disease, sa sakit ng mga pangkaraniwang Pilipino, almost ah, ninety-eight percent nung, nung mga nakaraang panahon yung ating survey.
Mm-hmm.
Ngayon, ang tooth abscess, it, ang pinanggagalingan nito is mismong sa ngipin, no?
Okay.
Or pwede rin namang ah, manggaling ito sa gilagid, pwede rin namang manggaling dun sa buto na ah, sumusuporta po dun sa atin pong ngipin.
Mm-hmm.
Ah, pumupunta sa, sa ibabang bahagi na sanhi ng bakterya at kaya po nabubuo yun pong ating tooth abscess.
Mm-hmm. Ano po ang sanhi po nito, Doc?
Bacterial infection pa din. Bacterial infection from the, uh, from the damaged tooth.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yun pa rin ang, ano, ang sanhi nitong tooth abscess na ito.
Mm.
Okay, pero meron pang ginagawa o hindi ginagawa ang isang individual para magkaroon itong bacterial na it-, bacteria na ito, Doc? Like hindi naglilinis ng ngipin, ganun ba yun?
Yeah, oo.
Nasa lifestyle pa rin ba yun, Doc?
Oo, nasa lifestyle kung, kung ang isang tao ay, ah, una, kung pabaya dun sa ating ano, oral hygiene,
Mm-hmm.
Mm.
no? Or kung ang isang tao ay, ah, weak yung kanyang immune system, ito yung mga tao la, la mga medically compromised, no?
Ah, okay. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Or, ah, yung mga tao na, ah, suffering from H I V, yung mga ganito, ah, very prone sila dito sa ano sa bacterial infection na tooth abscess.
Mm-hmm, mm-hmm.
Or min
Okay, okay. Okay.
or minsan, ah, kung ang isang tao ay Naninigarilyo.
Hmm,
Mm.
Yan, isa siya sa pinaka sa sanhi ng tooth abscess.
okey. Pwedeng trigger. Oh. Uh-huh.
Mm.
And mahirap na ano to, ah, minsan dinededma lang ng mga Pilipino pero hindi siya dapat ano, is-, isa
Aha.
Mm.
walang bahala.
Opo.
So, ayan na nga, bin-, dinededma, bina-, ah, binabaliwala lang, ano? Kasi ito yung minsan pangkaraniwang pamamaga. Minsan nga over the counter, kumukuha lang ng mga amoxicillin para, para bumaba siya, eh, no?
Mhm.
Pero ano ba yung sintomas para masabi natin na ito yung tooth abscess na?
Ah, ang mga sintomas ng isang tooth abscess, unang-una, may sakit.
Fever?
Lalagnatin ka.
Um, ah, hindi po, mas-, masakit yung ngipin.
Ah, masakit yung
Hmm.
Masakit yung area, no?
ngipin. Okey.
Masakit yung area. Pangalawa, naiiba yung kulay. Namumula or paminsan namamaga.
Mhm.
And kung, kung talagang yung tooth abscess ay lumala na, ayun, saka nagkakaroon ng ano, ang manifestation na nun ay nilalagnat na itong isang tao.
Hindi ba ito yung may nana?
Mhm.
Opo, nana po ito.
Tama ba?
Ah, ah, para siyang, ano, para siyang sak, sak ng nana sa dulo ng ngipin.
Oh. Pa-, pasintabi po sa mga nanonood doon, nag-almusal ngayong umaga.
Mhm.
Pero minsan kasi nalalasahan to ng tao, no?
Yes po, pa-, parang may, may pangit na lasa.
Ano ba yung lasa na? Mm-hmm.
Pangit na lasa ito and, ah, hindi maganda ang amoy.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Opo, kaya, ah, nal-, nalalaman natin na ang isang tao ay may tooth abscess.
Mm.
Okey, may particular area ba sa teeth natin na mas at prone or at risk?
Mas prone? Actually, wala naman basta may ngipin, tapos napabayaan, or kunwari may kahit yung may mga pasta na faulty yung restorations or yung
Aha. Mhm, mhm.
Mm-hmm.
may mga crowns na hindi na tama dun sa ano, nagkakaroon pa rin sila ng tooth abscess.
Mhm. Okey.
Oo, kaya dapat, ang sabi nga namin mga dentista, parating magpakonsulta sa lisensyadong
Mm.
Mhm, mhm, mhm.
dentista para maalagaan natin yung atin pong, ah, ah, oral health.
Oh, minsan pa naman tayo 'pag masakit ang ngipin ano, parang hinahayaan na lang natin yan ang minsan oo, gano'n, pain reliever lang 'yan, hanggang sa mamaga na yung area ng mukha,
Mm-hmm. Gagaling din yan. Mm-hmm.
Yes, opo.
dun lang magpapakonsulta.
Ah, and doon lang magpapakonsulta sa dentista.
Mm-hmm.
Correct, oo.
Ah, yun, minsan, huli na ang lahat, eh, wala kaming pwedeng gawin kung hindi tanggalin yung ngipin para ma-drain natin yung ano, para
Mm. Mhm.
Mm.
ma-drain natin yung abscess. Pero hanggat kaya, ah, sinesave pa rin namin. Like, ah, we do root, ah, we do root canals para andun pa rin yung ngipin although patay na siya.
Mhm. Mhm, mhm,
Mm-hmm.
May mga ganon.
mhm, mhm.
Well, um, ano po ba sa pag-aaral, yung dito sa Pilipinas, yung age bracket na, na usually nagkakaroon ng, ng, ah, tooth abscess?
Ah, kapag kabata, no? Pagkabata, nanggagaling siya sa ano, nanggagaling siya sa gilagid dahil, ah, yung mga nursing bottle caries, pwedeng magkaroon ng tooth abscess. And kapag ka naman matanda, periodontitis na yung ano, periodontitis na yung nagiging, ah, cause nung sakit, nanggagaling na doon sa buto.
Okey.
Opo.
Mm.
Okey, so worst case scenario, possible na makamatay ito, why is that, Doc?
Um, may, may mga ano, may mga cases na kung yung abscess magpunta sa ating puso, that's bacterial endocarditis.
Okey.
Kung ah, sa pumunta sa utak, that's bacterial meningitis.
Mhm,
Opo.
Hmm.
mhm, mhm.
Galing pa rin sa bacteria na nagsisirculate pa rin sa ano, nagsisirculate pa rin sa ating katawan.
Okay.
Mhm.
May mga, minsan may mga problema tayo sa ngipin natin na, na tolerable yung pain.
Mhm.
Ano ba yung hindi na, yung talagang dapat nang ipa-check na sa exper-, ah, sa mga espesyalista kapag ano ba, sobrang sakit ba nitong, ah, tooth abscess?
Actually, sir, um, kahit ano, kahit mga level three, level two lang yung pain, eh, ano na natin, i-consulta natin sa dentista.
Konting oo. Oo. Punta na. Oo.
Hmm.
Kasi ibig sabihin, kapag kami naramdaman tayong pain, something wrong.
Mhm.
Mhm.
So, pakonsulta na natin sa mga dentista and ano naman, ah, hindi naman tayo pababayaan nun.
Okay.
Mhm.
Papaano naman po makakaiwas dito, Doc? Anong mga preventive measures?
Ah, okay. Unang-una, ah, proper oral hygiene pa din, no?
Mhm.
Yung regular na pagsisipilyo, ah, regular na pagpo-floss, yung mga ah, mouthwash nakakatulong din sa pag pagsugpo nitong ano, nitong mga dental caries na ito na pwedeng mag-cause ng dental abscess.
Mhm. Mhm. Okay, nabanggit ni Doc ano, yung ah, toothbrush at pagfo-floss.
Mhm.
Yun, minsan yung
Mm.
Yes, every day.
floss tsaka mouthwash, hindi na yan na, na part
Opo, everyday po,
Mhm.
ng hygiene minsan, ano?
everyday ang flossing pa din natin.
Mm.
Kasi well, may nabasa naman ako, Doc, ano, itong everyday na, na pagma-mouthwash, may mga pinapatay din na mga good bacteria sa bibig natin. Tama po ba yan?
Ah, I don't think so.
Mhm.
<laughs> Opo, wala naman po.
Mm.
Wala naman pong papatay na mga good bacteria.
Okay. May mga pagkain ba na, na risky pagdating sa ganitong tooth abscess?
Ayun.
Ah, kapag ka kasi masyado tayong kumakain ng ano, ng sweets and yung ah, ma- ah, pwedeng kainin ni bacteria para maka-cause ng ah, sira ng ngipin, yung ah, yung mga ah, aside sa sweets, eh, yung mga ano sir, ah, yung mga carbs na
Ano po yung mga yon? Bukod sa sweets? Carbs.
Mhm.
ano, mm.
Okay. Ano naman po yung gamot or treatment options for this?
Okay, for the treatment nitong tooth abscess, syempre antibiotics pa din.
Mhm.
Antibiotics ah, para matreat yung infection.
Mhm.
Kung may pain, pain reliever.
Mhm, mhm.
And ah, pagka ano, ah, ang totoong treatment talaga ng tooth abscess, regular na pagbisita sa dentista.
Ayun,
Hmm.
Opo.
oo. Huwag mag-self-medicate, ha.
Okay, wag mm.
Yes, opo.
Dapat nandyan ang mga eksperto para po ating puntahan at humingi ng konsultasyon.
Huwag na natin paabutin na sa kailangan pang i-drain nung, nung nana, no? Or magka-,
Mm.
Opo, and wag na nating ano, wag na nating saktan ang sarili natin.
kumalat pa yung bacteria.
Oo, oo.
Mm.
Opo, may may
<laughs>
Alright.
maramdaman, punta sa, sa dentista agad.
<laughs> Ayan. Well, thank you so much, ah, Doc Gio, for um, sharing this uh, valuable information patungkol po sa sakit na tooth abscess.
Okay, thank you very much po.
Si Doctor Gio Batitis. Thank you po, Doc.
Thank you very much po.
Maraming salamat, Doc.
Good morning.